Hello everyone! Welcome po to our Buhay Buntis channel. Ang tanong, pwede bang magkamali ang ultrasound sa gender ni baby? Mahalagang magpa-ultrasound ang isang buntis. Dito sa Pilipinas, karaniwang nagpapa-ultrasound ang isang buntis ng 3 beses o higit pa. Kailangan ang pagpapa-ultrasound sa pagkumpirma ng pagbubuntis, pagmomonitor ng kalusugan ni baby, pagmomonitor ng placenta at panubigan, at iba pa. Makikita rin sa ultrasound ang gender ni baby, kung boy ba siya o girl. Ang tanong, kung magpapa-ultrasound ka ba, 100% sure ba na tama ang makikitang gender ni baby? Pwede bang magkamali ang ultrasound? Base sa iba't ibang websites gaya ng WebMD, Bump, Verywell Family, CNN at iba pa, ang accuracy daw ng pelvic ultrasound gender scan ay karaniwang nasa pagitan ng 90 hanggang 95% kung gagawin ito sa pagitan ng 18 hanggang 24 weeks ng pagbubuntis. Ibig sabihin, hindi natin masasabing 100% sure na tama ang magiging resulta nito. Pero, maliit lang po ang chance na magkamali ang sonographer kung gagawin ng gender scan ultrasound sa pagitan ng 18 to 24 weeks ng pregnancy mo. Ayon sa mga research, sa panahong ito mainam magpa-gender scan para kay baby dahil buo na ang kanyang genitalia at nasa optimum na laki siya para mas madaling makita sa ultrasound ang gender niya. So bakit nga ba pwedeng magkamali ang ultrasound sa gender ni baby? Ano-ano ba ang mga factors na makakaapekto dito? Una, ang laki ni baby. Kung wala pang 18 weeks si baby, pwedeng masyadong maliit pa ang genitalia niya kaya hindi makita ng maayos ng sonographer. Kung masyadong malaki naman si baby, kapag mahigit na siya sa 24 weeks, pwedeng natatakpan ng ibang bahagi ng katawan niya ang genitalia niya. Pangalawa, ang pwesto ni baby sa oras ng ultrasound scan. Mas madaling makikita ng sonographer ang gender ni baby kapag nakacephalic position siya at nakabukaka siya.
Pangatlo, ang ultrasound machine na gagamitin. Kadalasan, may mga lumang equipment na mahina na ang sound waves na natratransmit, kaya malabo na ang imaging scans na nakukuha. Kapag ganun, hindi rin malinaw ang mga imaheng magiging basehan ng sonographer sa pagpapredict ng gender ni baby. Pang-apat, ang skills at experience ng sonographer. Ang sonographer ay ang healthcare professional na nag-ooperate ng ultrasound machine at nagbabasa ng results. Maiging maghanap ng sonographer na magaling at matyaga sa paghahanap ng tamang pwesto kung saan mas madaling madedetect ng transducer o probe ang mga imaging scans. Mas maganda rin kung ang sonographer na gagawa ng ultrasound mo ay sanay na sa paghahanap at pagtingin ng gender signs, o yung hamburger sign para sa girl at turtle sign para sa boy. Makakaapekto rin kung kambal ba o higit pa ang iyong pinagbubuntis, pati na rin kung overweight o obese ka ba. Ito ay dahil sa mas mahihirapang makakuha ng malinaw na scans ang sonographer kung mas maraming nakaharang sa sound waves at echo signals. So ayun po, may chance po na magkamali ang ultrasound sa pagkuha ng gender. Pero, napakaliit lang po ng chance na ito kung gagawin ang ultrasound sa pagitan ng 18 hanggang 24 weeks ng pregnancy. Mas makakasigurado rin po kayo sa ultrasound results kung nakapwesto ng maayos si baby sa panahon ng ultrasound, kung maayos ang ultrasound machine na gagamitin, at kung magaling at matyaga ang sonographer na gagawa ng ultrasound. Kung meron po kayong mga tanong na gusto niyong sagutin ko, i-comment niyo lang po sa video na to. Next time po ulit. Thank you for watching!